Okay na, okay na to?
Ang dami. Ang dami.
Kumain ka na, baby. Reason, eh papatay naman namin yan eh. Hayaan mo nang mamatay yan sa gutom.
Grabe.
Mm.
Meron silang aso dito na may AIDS, so kinikimo daw.
Hi guys! Tara samahan niyo ako muli mag-share ng blessing sa animal shelter na to na laging tumutubos ng napakaraming aso sa isang dog pound para hindi napatayin. At ngayon may more than six hundred dogs na sila. At dahil sa pagmamahal ng owner, kahit walang matira sa kanya basta may makain yung mga aso, okay lang. Nandito tayo ngayon sa God Sanctuary for Stray Animals na located dito sa may barangay Amuyong, Mabitac, Laguna. At dahil sa nakaugalian na namin na pagtulong or pagdonate sa mga animal shelter even before pandemic pa, nandito kami para ipakita sa inyo kung gaano karami at gaano katotoo na kailangan talaga ng mga animal shelter ng tulong. Bumili kami ng sampung kaban ng bigas kung saan sila umuorder, pati sodas para sa ulam ng mga aso, umorder na lang din kami sa pinagbibilan nila para makasiguro na rin na kung ano yung bibili namin, yun talagang kinakain nila dito. Sobrang nakakadurog lang din talaga ng puso kung makikita nyo. Yung iba, sobrang payat talaga, butot balat na lang ang natira. Sila kasi yung mga kakatubos lang sa isang dog pound na literal na hindi pinapakain at pinaiinom dahil papatayin din naman daw sila. Buti na lang nandyan si Sir Jojo na may-ari nito na napakabait at hulog ng langit dahil kundi dahil sa kanya, kung hindi natubos yung mga aso sa dog pound, eh lahat to mga patay na. Dahil seventy-five percent daw ng mga aso niya dito galing sa dog pound at twenty-five percent lang daw yung mga galing sa kalye. Plus alam nyo ba guys, si Sir Jojo dati nagtatrabaho sa isang kilalang bangko at nang unti-unti nang dumami, sabi niya sa sarili niya hindi niya matake na ipapaubaya niya to sa iba dahil walang kasiguraduhan na maaalagaan yung mga aso kagaya ng pag-aalaga niya. Kaya umalis na lang siya sa trabaho niya para makapag-focus sa mga mahal niyang alaga.
Okay na yan. Okay na, okay na to?
Ang dami. Ang dami.
Kumain ka na, baby.
O diba napaka-selfless ni Sir Jojo? Di bali na daw na wala siyang trabaho basta didiskartehan na lang daw niya para maalagaan at mapakain niya tong mga alaga niya. At yung misis naman niya nagtatrabaho sa isang call center sa B G C at kapag kakapos na kapos na talaga si Sir Jojo at walang mapakain sa mga aso, binibigay ni misis yung buong sweldo niya para dito sa shelter. Plus isang blessing pa dahil yung mga staff ni Sir Jojo hindi lang basta nagtatrabaho at sinusweldohan dito, kundi makikita mo talaga na gusto nila yung ginagawa nila at mahal na mahal nila yung mga aso. Dahil maririnig mo pa na tawag nila sa mga aso dito baby or anak. Nakakataba lang din ng puso dahil makikita mo yung dedication nila at sacrifice na instead na kasama yung pamilya nila, nandito sila para alagaan yung mga aso. Dahil si Sir Jojo, minimake sure niya na dog lover bago niya i-hire. Pagdating sa food naman, non-stop yung gawa nila dahil minimake sure nila na twice a day nila pinapakain yung mga aso para makasiguro daw lalo na yung mga galing ng dog pound makarecover agad.
Dito naman yung next.
Oo.
Ayaw, ayaw. Mamaya labas mo yan. Alis na, alis na. Kasi namin, kakatayin kasi. So, ginawa namin para di makatay, binayaran namin.
Binili niyo na.
Eh, kung kinatay yun, kawawa, pati baby, makasama sa katay. Tiger laki. Mayroon pang tiger na mas malaki.
Oh. Ayan na, ayan na, nag-agawan.
O, kakain na!
Then ito naman yung isang asong babae na kailangan nilang ihiwalay dahil nireregla. Kaya dahil dito nag-aaway-away yung mga lalaking aso. Hindi kasi lahat nakakapon, kaya importante talaga na mapakapon nila lahat ng aso dito. Gustuhin man ni Sir Jojo kaya lang kinukulang sila sa pondo.
Ano, Samson? Kaya magkukunan din nila maglalagay ng... Ano pa?
Ayan yung sawdust.
Ilan sako yung sawdust natin?
Apat po.
Apat? Oh, apat na sakong sawdust. Isang sako thirty kilos kasi one hundred twenty kilos yung binili namin para sa kanila. Ano pala sawdust? Yan. one hundred twenty kilos yung pinadala natin sa kanila.
Meron silang aso dito na may AIDS. So, kinikimo daw. Ayan siya.
Ang tawag doon, T B T cancer.
T B T cancer. Ah, okay. Tuwing kailan po yung chemo niya, sir?
Every week, once a week.
Ah, okay. So, magkano po nagagastos nun?
two five per session. Hindi kasama transpo ha, kasi may bayad yung mga yan pag transpo.
Aha.
Saan po dito yung ano, chemo na ano, clinic?
Ah, actually, ang suki namin kasi sa Angono.
Oh, ano pa?
Malayo.
Ah, buti merong nag-ano,
Tayo pa.
Oo.
no? Kikimo for dogs.
Yan, apat sila magkakapatid, nag-away-away, gabi. Biglang inawat ko kasi aso ko naman sila eh. Eh, madilim, hindi nakita siguro ng mga aso. Kamay ko pala yon, nakagat.
Ah, okay. Pero hindi niya sadya pala.
Hindi, hindi, hindi.
Sige nga, pakita mo nga yung daliri niya.
Ito po yung naputol, kinagat niya.
<laughs>
Siya po nakakagat.
<laughs> Pero mahal na mahal mo pa rin, no?
Hindi naman daw sadya.
Oo.
Total of six hundred five lahat ng aso nila dito at hindi lahat yon napapakapon pa. So kung may mga spare or you know, kahit maliit na amount lang, basta yung maluwag lang po sa puso nyo at ilabas para makashare sa kanila, malaking bagay na rin para unti-unting mapakapon yung iba. Mahal din daw kasi magpakapon kaya hindi lahat kaya nilang ipakapon. Pero syempre priority ng may-ari na mapakapon lahat. Slowly. So inuunti-unti niya lahat pero hindi kaya ng sabay. Kaya may mga iba nabubuntis, nadadagdagan. So paano po kayo nag-start sa ganito?
Actually dati, ano lang ako, member lang ako ng S W S, donate-donate lang. Tapos, one time, ito nga, itong aso na to, nakapost na may na kailangan i-rescue. So, yun, pinuntahan ko, yun yung una kong rescue. Ayun, nasundan na na nasundan, dumami ng aso ko sa bahay, umabot na ng isang daan.
Ay.
Nagreklamo yung mga kapitbahay ko dahil maingay na, mabaho na.
Nilipat ang shelter sa Antipolo. Kaya nung nagtayo ako ng shelter sa Antipolo, one year na halos mahigit, napatulfo kami dahil sa reklamo. Okay naman kami, pasado sa cleanliness, pasado lahat sa mga requirements. Kaso lang, ang hindi kami pasado doon sa lugar, nasa middle of ano siya ng subdivision. So bawal kasi yon ang shelter, bawal sa isang residential na lupa.
Hmm.
So no choice, binigyan kami ng fifteen days para paalisin ang shelter. Eh nakiusap ako, hindi pwede kaya, hindi kaya ang fifteen days. Pero hindi kami pinagbigyan. So fifteen days, lipat kami sa Binangonan.
Nung, nung napa-Raffy Tulfo po kayo, natulungan din po ba kayo ni Sir Raffy?
Actually, tinuro, tinulungan po ako ni Senador.
Ay.
Doon sa Binangonan, siya nagpatayo ng isang kennel house at saka isang pusa, uh, cat house.
Ah, wow.
Siya nagpatayo noon. Uh, until now, tumutulong pa rin siya pag kailangan.
Okey.
Ah, wow, galing.
Ah.
Ganun naman si Senador, napakabait naman nun. seventy-five percent ng aso dito, dog pound. twenty-five percent lang yung sa kalye.
Ano po yung pag sinabi po kasi sa dog pound, ano po, yun po yung malapit ng...
For euthanasia, subject for euthanasia, kinabukasan.
Kinabukasan na agad?
Oo, tatawag sila sa amin, sa, mayroon kasing group chat yung mga shelter. Mag-iingi sila ng help na, oh, may asong for mercy killing tomorrow. Sinong available na shelter? Ngayon, ako maluwag pa naman, kaya ako nagmamine ako lagi.
Ah.
Oh, dito na muna dalhin. Pero darating din yung time na huh, magnuno na ako kasi mapupuno na.
Oo, to so puno na.
Ang problem kasi yung food, daily food kasi ang expenses namin almost six thousand five hundred per day.
Per per day.
Per day.
Mm-hmm. Kasi kalating kaban bigas, two five ang isang kaban, plus sodas, nasa two thousand four hundred isang isang delivery dito, may bayad pa yung delivery. Aabot siya ng six thousand plus ang daily needs.
Okey.
Pero ano po, may mga araw ba na hindi sila nakakakain o
Awa ng Diyos, never it happen.
Dahil maraming ano,
Galing.
Mm.
malalambot ang puso na tumutulong lagi.
Mayroong ma- ako kasi pag alam kong bukas wala na silang pagkain, nagpo-post ako ngayon, oh help naman, wala kang pagkain ngayon.
Ah, okey.
Okey.
So awa ng Diyos meron.
Ano po yung sinabi niyo sir sa dog pound? Ah, tinutubos niyo yung aso 'no?
five hundred po per head. Pero karamihan pag owner ang tutubos, may bayad talaga para magkaroon ng leksyon yung may-ari.
Matuto, oo.
Sometimes yung may-ari ayaw na. Iniipon ngayon yan dog, ni dog pound yan, kaya umabot ng five days to one month. Doon sa five days to one month na yun, walang food yun. No water, no food. Reason, eh papatay naman namin yan eh. Hayaan mo nang mamatay yan sa gutom.
Grabe.
Hmm. Ngayon, may mga animal advocates din na nakasubaybay sa mga dog pound. Uy, may for euthanasia na dito bukas, baka pwede niyo tulungan kami. Jo, mayroon tayong asong tutubusin, seventy dogs.
Wow, seventy.
seventy. Nung nakaraan, forty-six.
Kung tutubusin mo yun, twenty-three thousand yun 'no?
Yes. Mm.
Para lang hindi sila patayin 'no?
Yan o. Papatayin mo yan, kawawa yan o. Ang bait-bait.
<chuckles>
Mga, kita niyo naman, pumasok kayo sa loob, hindi kayo, hindi kayo, hindi, wala man lang sumakmal sa inyo.
Oo.
Dahil itong mga asong to, naghanap din ng pag-ibig yan eh, naghanap ng love yan eh.
Tama, tama.
So, sir, baka gusto mo silang imbitahan, baka may mga malalambot ang puso dyan na gusto mag-share ng blessing nila. Saan lang sila pwede magpadala?
Mm-hmm, sige po. Ah, sige po.
Tsaka pwede niyo po sabihin yung full name niyo para alam nila kung magpapadala sila, alam nila sa inyo nila mapapadala mismo direkta.
Mm. Salamat po sa pagdalo ng aming shelter, sir, ma'am. Ah, humihingi din po kami sa inyo ng tulong kasi actually hindi po namin kaya balikatin ang lahat ng needs ng mga to, no? Ah, kayo po kung may mga extra kayo or may magandang loob kayo, Ah, tulungan niyo po ang aming shelter ah, by buying our merchandise kasi malaking tulong po yun. At kung ayaw niyo naman ng merchandise namin, kunting tulong po. Maliit na halaga, malaking tulong na po sa amin yon. Send niyo na lang po sa GCash ko po na zero nine seven five, five six six four, four nine five. Florante Lastimado. Palayo ko y- kasi yung Jojo, kaya marami nalilito.
Ah, bangko.
Ah, East West Bank po. East West Bank account, ah, two zero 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 five three two three three five four.
Kabisado ni Kuya. Okay, ipopost din natin para sure na hindi sila magkamali.
Mm-mm. Sige po.
Oo.
Sa merchandise niyo po, hindi po lahat napupunta sa inyo.
Ah, oo. twenty percent po ng sales ang napupunta sa amin. Kasi sila kanila na lahat eh. Ah, material, pagbenta, kanila na po lahat. Basta kami tumatanggap na lang kami ng ah, porsyento.
Pag ipopromote niyo po.
mm. Pag gusto niyo po ng t-shirt, may nakatatak na God Sanctuary for Stray Animals, may mga kanya-kanyang design, yung rescue, kung ano-ano pa. Mura lang po, five hundred lang po ang isa, pati sombrero po. Mayroon din po kaming loot bag, meron kaming, actually may sticker na kami ngayon eh. Bili po kayo, laking tulong na po sa amin. Kung ayaw niyo naman, direct na lang po kayo mag-donate sa amin. Sa GCash po. Idadagdag lang ako para sa mga pet owner, pakiusap ko lang po sa inyo, huwag niyo na pong tapon kung saan saan. Kasi di, sa totoo lang po, sa mga, yung mga stray dogs na yung mga tinatapon yun eh. Hindi yan aalis ng bahay ang aso kasi loyal. Pinapaalis or tinatapon, isasakay sa sasakyan, iligaw kung saan saan. Kaya hahanapin nila yung bahay nila, naliligaw na sila, kaya naging stray dogs na, maghanap ng pagkain kasi instinct na magsusurvive eh. Pangalawa, huwag niyong idalhin sa dog pound. Ang kapuntahan ng kinatan ng dog, aso niyo sa dog pound, eh three to five days, patay po yan. Kung ay, sinurrender na, ibig sabihin, sino tutubos? O di papatay na yan. So kami po, uh, nagmamagandang loob. Pero tandaan niyo po, hindi po namin kahit sampo o isang daang shelter ang itatay sa Pilipinas, hindi kaya nang i-accommodate ang mga aso sa dog pound. Why? Sa daming irresponsableng dog owner. Kaya kayo, may mga aso, ang aso po napakaloyal, mahal po kayo niyan. Kahit pasaktan mo yan, mamaya love ka na niyan. Kahit di mo pakainin tatlong araw yan, love ka pa rin yan. Pag dumadating ka ng bahay niyo, kumakawag pa rin ang buntot niyan. Suklan niyo po ng pagmamahal ang pagmamahal nila. Ang hinihingi lang ng mga yan, hindi mahirap. Kain at tubig lang yan. Ngayon, kung may extra kayong oras, paliguan nyo. Ngayon, huwag niyo dalhin sa dog pound, huwag niyo iligaw. Kontakin niyo kami. Pero yun nga lang, dahil sa dami ng aso namin o ano, eh hindi na po namin sinasagot ang transpo. Kayo na po maghatid dito. Yun na lang ang tulong niyo sa aso niyo, ihatid niyo na lang dito. O kaya magkuha kayo ng pet transpo, padala niyo dito. Yun na lang po ang maitutulong niyo sa aso niyo kung ayaw niyo na talaga. Pero hanggat kaya niyo naman alagaan, alagaan niyo po. Ang batas naman eh, huwag lang pakalat-kalat sa kalsada. Tali niyo sa loob ng bahay niyo o pakawalan niyo sa loob ng bakuran niyo, walang problema yun. Ang aso hindi mapaghanap yan, hindi naghanap ng chocolate yan, hindi naghanap ng ice cream yan. Kung anong ibigay mo, kakainin nila yan. Kung yung iba nga, di, kung anong tira sa pagkain, yun lang sila kakain. Pag walang tira, wala silang kain eh. Pero mahal ka pa rin ng aso mo kahit ginaganyan mo sila. Yun yung pong isipin nyo. Kaya dadami po ang aso kung maraming irresponsableng pet owner. Please love your dogs, love your cats. Yun lang po. Salamat.
Eh, sir, baka yung sa gustong mag-ampon.
Sa dami po ng aso namin, kailangan namin magpapaampon. So, kontakin nyo lang po kami. Yung GCash ko, yun din po ang contact number ko. Kon- Opo, uh, God Sanctuary for Stray Animals.
May page po ba kayo? Face
Dalawa po yan, isang sa merchandise, isa yung personal sa shelter. So, dalawa po yung page na yan. No, mag-message lang kayo doon kung gusto niyo mag-adapt o kaya tawagan niyo ako. Punta kayo dito, pipili kayo. Pero mayroon kaming screening na ginagawa, baka kakatayin niyo lang. Nung isang linggo, may tumawag sa akin. Kailangan doon yung two hundred dogs. Yung pala, taga Baguio, mga ngatay. Sorry na lang, kaya may mga screening kasi.
Tama, tama din, oo, kasi yun nga.
Tama din po.
Kaya baka mga ngatay lang yan, pupulutanin lang, may birthday lang yung anak, eh, aso ang ihahanda.
Oo. Inalagaan niyong mabuti dito, eh.
Oo. Isang aso bago makarating dito, gumagastos ng three to four thousand isa. Kasi transpo, tubos, pabet. Kasi pinapaturukan lahat ng anti-rabies yan eh. May mga bayad ho yun.
Hmm.
So hindi ho basta-basta dumarating dito yan na libre.
Mhm.
May gastos po lahat yan. Kaya huwag niyo naman katayin. Kaya may screening po kami talagang ginagawa. Pinupuntahan pa namin yung bahay kung anong kalagayan, magiging kalagayan ng aso.
Hmm.
Baka naman pagdating sa bahay, itatali lang yan, tapos tabing kalsada, masasagasaan lang din.
Oo nga. Hmm.
O kaya squatter yung lugar, papaluin ng mga kapitbahay. Iba naman, eh, kukuha ng aso para gawing bantay sa farm. Hindi po sila nag-aral para maging guard. Ang mga aso ay part of the family.
Hmm.
Hindi po siya pet. Hindi po siya alaga lang. They are part of the family. Ayun lang po. Kaya kung gusto niyo po mag-adapt, welcome po kayo pumunta dito.
I ilan po ulit aso niyo dito?
Ah, six hundred five or six hundred eight actually. Hindi ko up, hindi ko pa updated yung bilang doon sa logbook. Pero sa huling update ko nung isang araw yata, yun nung may na dito is six hundred five.
Ah, oh.
Pusa, forty-two.
forty-two ta's lahat may pangalan 'no, kanya-kanya, gano'n?
Opo, opo. Lahat ng aso, may, ang pusa walang pangalan, Mingming lang yan.
Ah.
<laughs> Pero yung mga aso, lahat yan meron.
<laughs> Hulog kayo ng langit para sa mga asong 'to tsaka pusa.
Oo, kasi pag, actually, matagal na akong sumang sumuko eh. Gusto ko nang isara eh. Sa pagod, pero
Wala, kailangan ka nila, eh, 'no?
Nakapagod din po, eh, 'no?
ang iniisip ko lang, paano na sila kung wala ako?
Hmm, mm.
Paano na yung mga aso na sa dog pound ngayon na nakapila para papatayin? Maraming shelter, mga puno na eh. Ako na lang yung maluwag pa eh. Sa daming irresponsible na may-ari ng mga aso na na yan.
Oo.
Kung susuko pa ako, paano na?
Mm.
Kaya laban lang talaga. Wala. Hindi, hindi uso ang ano sa akin. Ang, hindi uso ang suko sa akin, salitang suko.
Susuko.
Uy, bait-bait ng baby ko. O, patingin sa tit. Patingin mo na sa tit. Dali, patingin sa tit. Tit!
Ang galing, ang galing naman, oh.
Mm. Yay! Halika rito, bebe!